Maghanda ka, dahil may mangyayari na hindi mo inaasahan, ngunit may kakayahang yumanig ng malalim sa iyong buhay. Naramdaman mo na ba ang kakaibang pakiramdam na parang may babalik mula sa nakaraan, o kaya'y isang tao na halos hindi mo kilala, ay bigla na lang susulpot? Parang ang tadhana, sa halos malupit na paraan, ay mag-aayos ng isang pagkikita na hindi mo inaasahan. Iyan ang mangyayari. At kapag lumitaw na ang taong ito, magdadala siya ng emosyonal na bigat at isang intensidad na kayang yumanig sa mundo mo. Ang taong ito na akala mo'y naiwan mo na, o hindi mo inaasahan na makikitang muli, ay may dalang damdamin na baka hindi ka handa. Ang paraan ng iyong pagtugon sa unos na ito ay magiging mahalaga. Ang universo, sa kanyang misteryosong katahimikan, ay inihanda na ang eksena para sa sandaling ito ng mas matagal kaysa iyong iniisip. Baka napansin mo ang ilang mga senyales, isang salita, isang awit, isang paulit-ulit na panaginip. Pero hindi mo ito binigyan ng sapat na pansin. Ngayon, nagsisimula nang magkaroon ng kahulugan ang lahat. Sa halos malupit na paraan, ang muling pagkatagpong ito ay hindi isang random na pangyayari. Ito ay isang pagsubok, isang sangandaan, siguro'y isang pangalawang pagkakataon na maaaring baguhin ang takbo ng iyong buhay. Ngunit mag-ingat, dahil ang iyong reaksyon, ang gagawin mo o hindi gagawin, ay magkakaroon ng malalim na mga kahihinatnan. Hindi ito ang oras para umaksyong padalos-dalos. Panahon ito para pakinggan ang iyong panloob na tinig na, kahit mahina, ay nagdadala ng katotohanan. Kailangan mong ikonekta ang iyong sarili sa iyong pinakatapat na mga hangarin, mga bagay na baka nakabaon sa ilalim ng takot at kawalan ng katiyakan. May isang makapangyarihang enerhiya sa paligid ng pagkikitang ito, isang bagay na maaaring maging makabagong para sa inyong dalawa. Parang may isang bagay na hindi nalutas, tulad ng sugat na hindi tuluyang naghihilom. At ngayon, binibigyan ka ng pagkakataon ng buhay na harapin ito, ayusin at pagalingin. Mas para sa bagay na ito, dapat kang maging maingat sa mga damdaming lilitaw kapag muling nakasama sa iyong buhay ang taong ito. Ang mga damdaming ito ay ang susi, ang mapa na gagabay sa iyo sa gitna ng kaguluhang ito. Huwag iwasan ang mga emosyong ito, gaano man ito kalakas. Maaaring hindi komportable, maaaring makapagpapatanong pa sa iyo ng lahat ng pinaniniwalaan mong tama. Ngunit sa di komportableng kalagayang ito namamalagi ang potensyal para sa tunay na pag-unlad, sa isang pagbabago na higit pa sa pangibabaw. Ang iyong mga anghel ay nasa iyong tabi, nagmamasid sa bawat galaw, bawat desisyon, handang gabayan ka sa daang ito. Ngunit ang huling pagpili, ang desisyong siyang mahalaga, ay nakasalalay sa iyo. Maging handa para sa kung anumang darating, sapagkat maaari itong baguhin ang lahat.
Ang isang tao mula sa iyong nakaraan ay malapit nang bumalik, nagdadala ng emosyonal na pasanin na maaaring yumanig sa mga pundasyong itinayo mo sa paglipas ng panahon. Ang muling pagkikitang ito ay may kapangyarihang magbukas muli ng mga sugat na akala mo'y naghilom na, at ilantad ang mga alaala at damdaming nananatiling nakatago sa kailaliman ng iyong alaala. Gayunpaman, ang pagbabalik ng taong ito ay hindi nangangahulugang isang pagsulong paatras. Minsan, ang bumabalik mula sa nakaraan ay hindi para tayo'y pagkaitan, kundi upang makita natin ang mga hindi naintindihan noong kwento, para mabigyan tayo ng pagkakataong tapusin ang mga kabanatang naiwan na nakabitin. Ang kawili-wili dito ay maaaring hindi lamang ito isang usapin ng pagbalik sa nakaraan. Maaari itong maging isang pagkakataon na tingnan ang kasalukuyan sa bagong pananaw upang makita ang mga aspeto ng iyong kasalukuyang buhay sa ibang liwanag. Marahil ang taong ito ay nakaranas ng mga makabuluhang pagbabago, nag-evolve, at ngayon ay may dalang mga katotohanan at intensyon na wala noon. Sa parehong paraan, ikaw din ay hindi na ang dati. Ang panahon ay humubog sa iyong mga karanasan, pinatatag ang iyong pinakapayak na katauhan, at ngayon ay nahaharap ka sa sandaling ito ng may mas malinaw at mas matalinong pagtingin. Ang punto ng desisyon, gayunpaman, ay nakasalalay sa kung paano mo pipiliing tumugon sa presensyang ito. Ang pagkahilig ay maaaring magtanggol sa sarili, magtaas ng emosyonal na mga pader, lalo na kung may kasaysayan ng sakit o pagkadismaya. Ngunit ang sandaling ito, kasama ang lahat ng bigat at kahulugan nito, ay isang pagkakataon din ng pagpapagaling. Hindi lamang para sa iyo, kundi pati na rin para sa taong ito na bumabalik. Isang imbitasyon ito upang iwanan ang mga dating hinanakit, buksan ang daan para sa kapatawaran, at magpatuloy, magkasama o magkahiwalay, na may kaalwanan na baka hindi posible noon. Ang muling pagkikita na ito ay maaaring maging tanda ng isang bagong yugto sa iyong buhay, kung saan sa wakas ay makakawala ka mula sa di nakikitang mga kadena na nag-aalipin pa rin sa iyo. Ang pinakamahalaga ay maging bukas ka sa kung ano ang darating, at huwag hayaang ang mga dating inaasahan o takot ang magpahina sa kalinawan ng kasalukuyang sandali. Tandaan, ikaw ay hindi na ang parehong tao na dati, at ito ay nagtataglay ng isang pambihirang lakas. Natural na magkakaroon ng buhawi ng mga emosyon sa iyong kalooban, kagalakan, takot, kuryosidad, marahil isang pagkabalisa na mag-aalis ng iyong balanse ng ilang sandali. Ang lahat ng ito ay bahagi ng proseso. Ang lihim ay hindi sa pag-iwas sa mga damdaming ito, kundi sa pagtanggap sa kanila, pagsubok na maunawaan sila, at gamitin sila bilang mga kasangkapan upang matuklasan kung ano talagang nangyayari sa loob mo. Nasa iyong tabi ang iyong mga anghel, sumusunod sa bawat hakbang, tinitiyak na, anuman ang mangyari, lalabas ka sa karanasang ito na mas matatag, mas marunong, at payapa sa iyong sarili.
Huwag iwasan ang mga palatandaan na inilalagay ng universo sa iyong landas, sapagkat higit pa sila sa mga simpleng pagkakatugma. Ang bawat salita na sinasabi, bawat pangungusap o kilos ng taong ito ay maaaring maging sanhi na magbigay liwanag sa isang bahagi mo na nakatago, isang bagay na kailangang lumitaw at harapin. Maging mapagmatyag at magtiwala sa iyong kakayahang matukoy kung ano ang totoo at mahalaga para sa iyo sa kasalukuyan. Habang papalapit ang taong ito, malamang na magsimula kang makaramdam ng mga banayad na pagbabago sa enerhiya sa paligid mo. Baka ang mga bagay na dati mong binabalewala ay biglang maging kapansin-pansin, na para bang inihahanda ng universo ang daan para sa hindi maiiwasang muling pagkikita. Nais ng iyong mga anghel na maging mapagmatyag ka sa mga senyas na ito at, higit sa lahat, magtiwala sa intuisyong tumutubo sa loob mo, ang panloob na tinig na alam ang higit pa sa iyong iniisip. May isang bagay na dapat mong maging malinaw, ang kapangyarihan ay nasa iyong mga kamay. Kahit na parang wala kang kontrol sa pagdating ng taong ito, ang totoo ay ikaw ang may huling desisyon kung paano magpapadaloy ang sitwasyon. Nasa iyo ang kakayahang hubugin ang kinalabasan ng kwento, at dahil dito mahalaga na maging magkasing-ayon ka sa iyong sarili, sa iyong damdamin, at sa kung ano ang nararamdamang totoo para sa iyo. Ang tukso na balikan ang nakaraan, na subukang ituwid ang mga nagdaang mga bagay, ay maaaring lumitaw ng malakas, ngunit kailangan mong pigilan ang impulsong ito. Ang nakaraan ay natapos na ang papel nito. Ngayon, dapat ang focus mo ay sa kasalukuyan, sa kung paano mo maaaring gawing kapaki-pakinabang ang karanasang ito sa iyong buhay mula ngayon. Hindi ibig sabihin nito na dapat mong balewalain ang mga damdamin na dulot ng nakaraan, ngunit isama ito sa paraang makakatulong sa iyong magpatuloy ng hindi nabibigatan ng mga luma na sakit o mga hindi natupad na inaasahan. Nais din ng iyong mga anghel na magpaalala na maging mabait ka sa iyong sarili sa buong prosesong ito. Natural na iba't ibang emosyon ang maaaring lumitaw at wala namang mali sa pakiramdam na parang ikaw ay mahina. Ang kahinaang ito, sa katunayan, ay isang palatandaan na ikaw ay buhay, na mayroon kang puso, at handa kang harapin kung anuman ang dumating na may tapang at katapatan na ikaw lamang ang makakapagbigay. Ang taong ito, sa muling paglitaw sa iyong buhay, ay nagdadala hindi lamang ng mga alaala ng nakaraan, kundi pati na rin ng posibilidad ng isang bagong simula, isang bagay na marahil ay hindi mo inaasahan. Maaaring siya ay dumaan sa malalim na mga pagbabago, mga pagbabagong hindi mo pa alam, at ang pagtagpong ito ay maaaring maging susi para sa mga pag-uusap na hindi nangyari, para sa mga usapang maaaring magbunyag ng mga katotohanang matagal nang nakatago. Maging bukas sa pakikinig, ngunit gayon din sa pagpapahayag ng iyong katotohanan. Ngayon ang oras upang magsalita, upang ilabas ang matagal nang iningatan, nang walang pag-aalinlangan, walang takot.
Gayunpaman, manatiling matatag na may mga paa na matibay na nakatuntong sa lupa. Natural na ang sitwasyong ito ay makakaapekto sa iyong damdamin na magbigay daan sa bagyo ng mga emosyon, ngunit napakahalaga na hindi mawala sa mga pantasya o ilusyon. Ang realidad, gaano man ito kahirap, ay dapat manguna sa iyong mga pagpili. Ang iyong mga anghel ay nasa iyong tabi, tinitiyak na bawat hakbang na iyong gagawin ay patungo sa iyong ikabubuti, na ang iyong mga desisyon ay magsusulong ng kapayapaan at harmonya na karapat-dapat ka. Ikaw ay nasa isang sandali ng napakalaking personal na kapangyarihan, at ang paraan ng iyong paggamit ng kapangyarihang ito ay ang magpapasya sa mga susunod na kabanata ng kwentong ito. Tandaan, ikaw ang may akda ng iyong sariling landas, at ang muling pagtagpong ito ay isa lamang kabanata na may kontrol ka kung paano isusulat ayon sa iyong nais. Habang naghahanda ka para sa tagpong ito, tandaan na lahat ng iyong naranasan hanggang ngayon ang nagdala sa iyo dito. Walang nangyari ng aksidente. Bawat karanasan, bawat sakit, bawat tagumpay ay humubog at naghanda sa iyo para sa eksaktong sandaling ito. Ang taong ikaw ngayon, puno ng karunungan at lakas, ay handa na upang harapin ang anumang darating. Ang iyong mga anghel ay nagnanais na harapin mo ang sitwasyong ito bilang isang pagkakataon para sa pagpapagaling, hindi lamang para sa mga sugat na maaaring idinulot ng taong ito, kundi pati na rin sa lahat ng sugat na iyong dinadala. Madalas, binibigyan tayo ng buhay ng mga pagkakataon para sa paglago na nakatago sa likod ng mga hamon, at ito ay isa sa mga sandaling iyon. Isaalang-alang ang muling pagkikitang ito bilang isang pagkakataon na hindi lamang baguhin ang iyong relasyon sa taong ito, ngunit pati na rin ang iyong relasyon sa iyong sarili. Maaaring sa prosesong ito, matutukoy mo na may mas malalalim na issue sa iyo na kailangang lutasin bago mo muling maikonekta ang iyong sarili sa isang malusog na paraan. Maaaring mayroon pang mga sugat na hindi mo pa nalalampasan, mga takot na nananatiling nakatago. Ang paglapit na ito ay nag-aalok sa iyo ng isang pagkakataon upang tingnan ang iyong kalooban, harapin ang mga isyung ito, at simulan ang isang tunay na proseso ng pagpapagaling. Pahintulutan mong maramdaman ng walang pag-aalinlangan. Hayaan ang mga emosyon na dumaloy, maging ito man ay mga luha, tawa, o katahimikan. Ang bawat isa sa mga ito ay may bahagi sa iyong espiritual na ebolusyon. Maging mulat na, kahit na hindi humantong ang muling pagkikitang ito sa inaasahan mong resulta, may dala itong regalo, ang regalo ng kaliwanagan, ng pag-unawa, at ng pagsasara ng mga yugto na maaaring hindi mo alam na kailangang tapusin. Minsan, ang kailangan natin ay hindi ang mga sagot na matagal nating hinahanap, kundi ang kapayapaan na dumarating kapag isinara natin ang isang pinto, kapag tinapos natin ang isang kabanata. Hinikayat ka ng iyong mga anghel na panatilihin ang tapang at buksan ang iyong puso.
Maaaring muling lumitaw ang mga lumang damdamin, ngunit hindi ito nangangahulugang kailangan mong lamunin nila. Sa halip, gamitin ang mga damdaming ito bilang isang gabay, isang kumpas na nagpapakita kung saan pa may trabaho na kailangan gawin sa iyong sarili. At tandaan, bawat pakiramdam ay may halaga, at bawat isa ay nararapat na tanggapin at igalang. Ito ay isang sandali na kinakailangan sa iyo ng isang mahalagang kasanayan, ang pagpapatawad. Ngunit hindi lamang ito tungkol sa pagpapatawad sa taong iyon na bumabalik sa iyong buhay. Kinakailangan na ikaw ay tumingin sa loob at patawarin mo ang iyong sarili. Patawarin mo ang iyong sarili para sa mga pagkakamali na hanggang ngayon ay nananatiling sariwa sa iyong isipan, sa mga desisyong sa kalagitnaan ng emosyon, iyong hinusgahan ng mahigpit. Patawarin mo ang iyong sarili para sa mga sandaling nagdulot sa iyo ng pag-aalinlangan, kung kailan ang kawalang katiyakan ay nanaig. Ang gawaing ito ng pagpapatawad sa sarili ay may kapangyarihang baguhin ang iyong buhay, ng pagbubukas ng mga pintuan patungo sa isang mas magaan na pag-iral, kung saan ang kapayapaan at pagmamahal ay hindi lamang mga konsepto, kundi mga realidad na nararanasan. Ang nalalapit na muling pagkikita na malapit ng maganap ay hindi isang aksidente. Ito ay nagpapakita bilang isang bihirang pagkakataon, halos isang hindi inaasahang regalo, upang ikaw ay tuluyang makalaya mula sa mga bigat na maaaring hindi mo napansin na pasan mo sa mga nagdaang taon. Harapin ang sitwasyong ito bilang isang pagkakataon ng paglilinis, ng muling pagkonekta sa iyong pinakapayak na sarili, ang bahaging iyon ng iyong sarili na tunay at maaaring natakpan ng mga sugat ng nakaraan. Ang iyong mga anghel ay nasa iyong tabi, handang patatagin ka, upang bigyan ka ng kakailanganing tapang upang malampasan ang karanasang ito ng may dignidad at karunungan. Ang muling pagkikitang ito ay may potensyal na baguhin ang iyong buhay sa paraang maaaring hindi mo pa naiisip, hindi lamang para sa iyo, kundi para din sa taong bumabalik. Isipin ang napakaraming posibilidad na dala ng sandaling ito. Kung binibigyan ka ng pagkakataon ng buhay, paano mo ito gagamitin? Ito ay ang sandali upang payagan ang iyong sarili na mangarap para sa hinaharap, upang imahehin ang iyong pinakamalalim na hangarin na nagkakaroon ng hugis. Ano ang iyong nakikita kapag pinapayagan mong isipin ang isang kinabukasan na walang mga limitasyon? Paano ka nararamdaman sa bagong senaryo na nagsisimulang mabuo sa iyong isipan? Sino ang mga tao na nasa tabi mo? Ano ang mga sitwasyon na lumilitaw sa harap mo? Permita mo ang iyong sarili na mangarap ng malaki, nang walang takot na magmukhang inosente o idealista. Ang pangangarap ay ang unang hakbang upang maipakita ang realidad na nais mong maranasan. Hinikayat ka ng iyong mga anghel na huwag magdamdam ng mga limitasyon sa iyong mga mithiin, ngunit gayunpaman, naaalala ang kahalagahan ng pananatiling nakatapak sa lupa, naiangkla ang mga pangarap na ito sa isang matibay na pundasyon ng realidad at respeto sa sarili. Hindi alintana kung ano ang dala ng muling pagkikita na ito, huwag kalilimutan na karapat-dapat ka sa pinakamainam. Ibig sabihin, ang anumang desisyon na gagawin ay dapat gabayan ng kung ano ang makakabuti sa iyong paglago, iyong kapakanan, iyong kapayapaan sa loob.
Ang tao na nagbalik ay maaaring magdala ng isang mungkahi sa kanila, marahil isang hiling ng pagkakasundo, isang imbitasyon na muling magkaibigan, o kahit ang posibilidad ng mas malalim na bagay, tulad ng isang bagong relasyon. Ang desisyon na tanggapin o hindi ang alok na ito ay lubos na nasa kamay mo. Maging mapagmatyag upang suriin kung talagang itataas ka ng mungkahi, kung pinaparamdam nito ang paggalang at pagmamahal sa iyo. Ang iyong mga anghel ay nariyan sa iyong tabi, tinutulungan kang makilala ang totoo mula sa maaaring ilusyon. Hindi alintana ang kinalabasan ng muling pagkikita na ito, mahalaga na maalala mo ang iyong halaga. Huwag tanggapin ang mas mababa sa alam mong nararapat sa iyo, at huwag hayaang ang takot o kawalan ng kumpiyansa ang magdikta sa mga desisyon mo. Ngayon na ang panahon para yakapin ang iyong panloob na lakas, magtiwala sa karunungan na naipon sa iyong paglalakbay, at magpatuloy ng may tiwala na ang tunay na para sa iyo ay mahahanap ang daan patungo sa iyo. Maaari mong mapansin na ang taong ito ay nagbago ng panloob, na sinusubukang lumapit sa iyo sa ibang paraan, marahil mas mature, mas kamalayan, at marahil ito mismo ang iyong inaasahan. Gayunpaman, maaari mo ring mapagtanto na, sa kabila ng mabuting layunin, ang taong ito ay hindi pa handa na makipag-ugnayan sa parehong antas ng pagkaunawa na naabot mo na. At okay lang iyon. Ang mahalaga ay manatili kang tapat sa iyong sarili, sa iyong nalalaman na kailangan mo upang maging tunay na masaya. Ito ay isang sandali para sa malalim na paglilimis sa sarili. Habang nilalakbay mo ang mga damdaming ito, mahalagang itanong sa iyong sarili kung ano talaga ang mahalaga sa iyo. Ano ang mga halaga na hindi mo kayang isakripisyo? Ang muling pagkikita na ito ay hindi lamang isang pagsubok, kundi isang pagkakataon na ipagtibay para sa iyong sarili kung ano talaga ang mahalaga. Habang sumusulong ka sa karanasang ito, maaaring lumago sa loob mo ang pakiramdam na may namumuong mahalagang bagay.